Kontrobersyal ngayon ang sexy actress na si Angeli Khang dahil sa kinasuhan siya ng Social Media Broadcaster ng Pilipinas Incorporated o K S M B P I. Ano nga ba ang dahilan bakit siya sinampahan ng kaso? Sino si Angeli Khang sa harap at likod ng kamera? The Philippines Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Angeli Khang. Childhood and Abusive Father. Half Korean, half Filipino si Angeli Khang. Sabi niya, North Korean ang ama niya na naging militar sa South Korea matapos lumisan ng kanyang pamilya mula sa North Korea. Sa kalaunan nakarating ito sa Saipan, kung saan nakilala nito ang kanyang ina na isang O F W. Ayon sa kwento niya, ang kanyang ama na Koreano ay kasalukuyang pangatlong pinakamayaman na negosyante sa U S territory na Saipan. Dito sila sa Pilipinas ipinanganak kasama ang kanyang kuya, ngunit dahil sa hindi magandang ugali ng ama sa kanilang ina, iniwan sila nito at nagbalik sa Saipan. Si Angeli ay isang biktima ng pang-aabuso noong bata pa siya at ang kanyang kuya ay mas malala pa raw sa na-experience niya ayon sa kanya. Nagsimula ito nang kinuha sila ng kanilang ama mula sa kanilang ina at dinala sa Saipan. Pumayag daw ang kanilang ina noong mga panahong yon dahil mabait pa raw noon ang kanilang ama. Inisip ng kanilang ina na magiging maganda ang kinabukasan nila doon at siya ay labing isang taon pa lang noon. Subalit sa kanyang pagdating sa Estados Unidos, tila nagsimula na agad ang pang-aabuso sa kanilang magkapatid at siya ay naiwan na lamang. Hindi niya alam kung bakit tila galit sa mundo ang kanyang ama at bakit nito ipinapatupad ang kanyang mga gusto sa mga anak. Konting pagkakamali lang ay saad niya ay agad silang sinasaktan. Sinasabi niya na labis na mabigat ang kamay ng kanyang ama at mayroon pa raw itong paborito na paraan ng pananakit tulad ng pananapak sa kanyang batok. Dagdag pa niya, hindi raw mahalaga kung anong bagay ang hawak ng kanyang ama, chopsticks, bread knife o anuman, basta't mayroon itong hindi nagustuhan, tiyak na didiretso ito sa kanya. Ayon sa kanyang kwento, may mga pagkakataon daw na siya ay tulog ng tulog dahil sa sakit na dulot ng mga bugbog mula sa kanyang ama. Noong nasa Amerika sila, pinag-aral daw siya ng kanyang ama ng taekwondo hanggang sa maging black belter siya. Sumali pa siya sa mga kompetisyon at nanalo. Kasunod nito, isinama siya sa mga marathon at nagtagumpay rin si Angeli. Pati na rin daw siya ay naibalita sa lokal na pahayagan. Sa madaling salita, sinikap ni Angeli na magtagumpay sa harap ng kanyang ama dahil sa takot sa pamamalo at pagtaas ng kamay. Saad niya, maganda naman ang pangarap ng kanyang ama para sa kanyang kinabukasan, ngunit mali lang ang paraan kung paano ito itinataguyod. Sa kanyang alaala, mga fourteen years old siya nang malaman ng kanyang school ang mga ginagawa ng kanyang ama sa kanya. Pinatawag ang ama ni Angeli sa school at pagkatapos noon, agad na nag-book ang kanyang ama pauwi ng Pilipinas. Ito ay noong twenty fifteen. Nang makabalik sila sa Pilipinas at malaman ng kanyang ina ang buong katotohanan, nag-file ito ng kaso laban sa kanyang estranged husband sa ilalim ng V A W C at patuloy ang kaso hanggang sa kasalukuyan.
Kaya't hindi basta-basta makakauwi sa Pilipinas ang ama ni Angeli sapagkat maaaring arestuhin ito anumang oras. Sa ngayon, anya, maayos ang kanilang komunikasyon bilang mag-ama, ngunit tuloy pa rin ang laban sa korte. Kasalukuyan daw iniimbitahan siya ng kanyang ama na bumalik sa kanyang poder at handa siyang paaralin sa anumang unibersidad na naisin niya, Harvard man o Yale. Subalit tumanggi si Angeli. Ito'y dahil sa mataas na kapalit na hinihingi nito, ang maglingkod sa militar ng U S para sa mga benepisyo tulad ng pagsasanay at pera na maaaring makamit niya. Dahil sa kanyang desisyon na huwag tanggapin ang alok ng kanyang ama, itinigil na raw nito ang kanilang financial support kasama ng kanilang kuya. Ayon sa ama, ibabalik ito kapag nagsimula siyang mag-aral muli, ngunit pinili ni Angeli ang pag-aartista. Bukod dito, hindi na raw siya babalik sa kanyang ama dahil ang kalayaan ay mahalaga para sa kanya. Ayon kay Angeli, nananatiling bukas ang alok ng kanyang ama na ipagpatuloy ang kanyang edukasyon. Ngunit ang sagot na niya rito ay no thank you. Hinggil sa kanya, inaamin niya na matagal na niyang pinatawad ang kanyang ama. Subalit ayon kay Angeli, kinakailangan pa rin nitong panagutan ang mga kasalanan nito sa kanya. Cutting and healing. Dahil sa pang-aabusong natanggap mula sa kanyang ama, nagkaroon si Angeli ng trauma. Kahit ang pagbanggit lang ng pangalan ng kanyang ama o ang amoy ng kanyang pabango ay nagpapalakas sa kanyang takot. Ipinakita ni Angeli ang proseso ng kanyang self-injury kung saan inilalagay niya ang mga peklat mula sa self-injury ng mga tattoo na naging mas lalong kapanipaniwala at pinansin. Ginawa ito ng kanyang ina upang matiyak na makonsulta siya sa isang psychiatrist noong mga panahong yon. Sa ngayon, sinasabi niya na maayos na siya. Hindi na raw siya ang dating Angeli at ito'y dahil sa tulong ng kanyang ina. Gayunpaman, hindi niya kinikredit ang paggaling niya sa kanyang psychiatrist. Ayon sa kanya, ang tunay na nagpagaling sa kanya ay ang simbahan. Tuwing weekend, dinadala siya ng kanyang ina doon at siya ay pinagdarasal. Bagamat may natitirang trauma, mas nakakaya na daw ito ni Angeli ngayon. Viva Max Sexy Star. Kaya pala patuloy na umaangat ang husay sa pag-arte ni Angeli dahil sa kanyang malalim na pinagdadaanan. Sa katunayan, ginagamit niya ang sakit mula sa kanyang nakaraan sa kanyang mga pagganap. Sa simula, tulad ng kaso ng Mahjong Nights, kung saan ginampanan niya ang papel ng isang sexually abused stepdaughter, may mga pagkakataon daw na bumabalik ang mga masasakit na alaala, kaya't nagiging tulala siya sa set. Kahit may mga eksena na nangangailangan ng kahusayan sa pagganap, tulad ng sa Silip, kung saan gumanap si Angeli bilang isang biktima ng pang-aabuso na kasintahan ni Sid Lucero, hindi na raw siya natutulala sa mga eksena. Sa halip, ginagamit niya ang mga papel na ito bilang paraan ng catharsis, lalo na at may mga magandang pagtatapos ang mga kwento. Sa trailer pa lang ng kanyang pelikulang Virgin Forest, kung saan ginagampanan niya ang role ng isang ate na handang gawin ang lahat para sa kanyang kapatid, makikita na naman ang galing niya sa drama. Ayon sa kanya, lubos niyang siniseryoso ang kanyang trabaho, sapagkat nais niyang patunayan na mas higit pa siya kaysa sa kanyang magandang mukha at magandang katawan.
Sa pelikulang Pusoy na pinagtatambalan nila ni Baron Geisler, kung saan ginagampanan niya ang papel ng kabit ng isang gambling lord at na-inlove sa bodyguard nito, na ipinalabas sa Viva Max, hindi nakagulat-gulat kung ito'y naging isa sa mga paborito ng mga manonood sa Viva Max dahil mayroon ng cult following si Angeli. Marami ang umaasa na ang dalagang ito ay maging katulad ni na Jaclyn Jose o Gina Alajar. Sa dami ng mga sexy stars sa Viva Max, sinasabi na si Angeli ang pinaka-promising pagdating sa pag-arte. Nakakuha siya ng magagandang review para sa kanyang pagganap sa pelikulang Virgin Forest. May isa pang maipagmamalaki si Angeli sa pelikulang Huwag Mong Agawin. Bawat pelikula na ginagawa niya ay isang hamon para sa kanya. Palagi niyang sinasabi sa sarili niya na kailangan niyang ibigay ang kanyang best sa bawat proyekto. K S M B P I versus Angeli. Sinampahan ng kaso ng kapisanan ng Social Media Broadcaster ng Pilipinas, Incorporated o K S M B P I si Angeli Khang. Ayon sa kanilang organisasyon, inakusahan nila si Angeli ng paglabag sa Article two oh one ng Revised Penal Code in relation to Cybercrime Prevention Act of twenty twelve. Sa media advisory na inilabas ng K S M B P I tungkol sa kanilang reklamo laban kay Angeli noong October ten, twenty twenty-three, si Doctor Michael Raymond Aragon ang reference person. Si Jojo Veloso naman ang namamahala sa karera ni Angeli. Dahil sa reklamo ng K S M B P I, lumitaw ang isang video na pag-uusap nina Aragon at Veloso na in-upload sa YouTube channel ng K R T V noong September seven, twenty twenty-two at may pamagat na Socmed House Bahay ni Direk Mia. Sa naturang video, ito nagpapakita ng buong pagmamalaki ni Aragon kay Veloso na siyang advisor ng K S M B P I noong mga panahong yon at tumutulong sa mga aspiring actors. Ngunit makalipas ang isang taon, nagsampa ng reklamo ang kanilang grupo laban kay Veloso na siyang manager ni Angeli Khang. Sa kanilang media advisory, tiyak na ipinahayag ng K S M B P I na madadagdagan pa ang mga reklamong kanilang isasampa at ito ay malinaw na nakasaad sa kanilang pahayag. Sa isang bahagi ng kanilang deklarasyon, kanilang hinikayat ang mga miyembro ng silent majority sa bansa na magising at sumali sa kanilang pakikipaglaban laban sa moral decay and anarchy sa social media.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!